Hi guys! Good morning! So medyo naloka lang ako kagabi. Kasi alam niyo ba nangyari kagabi guys? Is nawalan kami ng kuryente. So ito na po yung nangyayari sa amin. Kasi dito kasi sa amin sa Valenzuela, uso-uso kasi yung mga jumper, jumper na sinasabi nila. So yun po yung mga tao na talaga mga pasaway na kumukuha ng kuryente sa iba na wala pong bayad, libre, libre, libre lang po yan. So di ba talagang ipinagbabawal po yan. Kasi pag mahuhuli ka po talaga yan is pwede ka talagang makulong yan. Pero dito po sa amin guys, uso talaga yan. Kaya ang nangyari, nawalan kami kagabi ng kuryente. So gagawin ko naman content ito mga pasaway kayo, di ba? Nawalan kami ng kuryente guys kanina o kagabi. So kanina lang dumating yung kuryente namin mga bandang eight, I think mga, mga eight A M siya duma-, oh, bumalik ulit <laughs> yung kuryente dumating daw. So ayun nangyari kagabi, siyempre nawala kami ng kuryente. So mahirap kasi pag wala kami kuryente dito sa amin kasi nga di ba maraming lamok, siyempre wala naman kami kulambo. So yun talaga yung ano. So ngayon ang, ang ginawa po namin is kumabit na lang kami doon sa kapitbahay namin. Then mga policy dito, pag kumabit ka, syempre kinabukasan magbabayad. So buti na lang yung kinabitan namin kagabi is ano lang, bali magbabayad na lang kami itong this coming uh, ano, parating nitong Sabado, kasi Sabado kasi yung, ah, bukas pala Sabado. So bukas na namin babayaran kasi sa wala na namin yon. So buti naman pumayag. So ang iba kasi dito talaga hindi pumapayag. So depende po yun sa kapitbahay kung marunong din makisama. Dito talaga sa Valenzuela talagang iba. So pag ano dito sa amin, karamihan talaga dito eh syempre yung per kilowatts kasi dito sa amin guys is pag kumabit ka, pag wala kang sariling kuryente, so ang per kilowatts po dito sa amin is twenty-five or di kaya sa amin naman is twenty lang kami. So karamihan lang talaga dito sa amin is mga ano, ang per kilowatts dito is twenty-five talaga siya. So medyo mababa lang kami ng konti lang. Pero pag Meralco bill lang naman is nasa ano, eleven, twelve, thirteen, I think thirteen. Eh, kasi sa amin doon sa Novaliches, ang Meralco bill namin talaga doon is eleven or twelve lang talaga. Minsan ten pa nga. So dito sa, sa Valenzuela mahirap po kasi kakali-, kalilipat lang namin dito. Ayun na nga, mura lang ang bahay pero doon ka naman papatayin sa ilaw at tubig. So ang tubig naman dito po sa amin as ang per kilowatts is dati kami seventy. So ngayon tinaasan is eighty na. So ganyan po talaga dito guys sa Valenzuela. So kung wala ka talagang sariling ilaw, tubig, magsasuffer ka talaga. So yun po yung gagawin mo. So ang mangyayari dyan guys is ayun, talagang kakabit ka na lang talaga, magbabayad ka na kung ano yung mga policy nila kasi ganito po talaga dito sa amin. Ayan, so yung mga pasaway kagabi, so nangyari nawalan kami ng kuryente. So hindi naman po dyan nawawalan kami ng kuryente guys, di ba? So yun yung mga ano, nakaka-disappoint, yung mga tao na mga ganyan kasi yung iba dito nagsasuffer, nagsisikap sila na magkakaroon ng sariling kuryente, tapos yung iba naman na, nanamantala talaga sila. So ayun, kaya nga nagkakaroon tayo ng mga, ano, alam mo yun, nagkakaroon ng mga sunog kasi yun ang mga nangyayari, nagja-jumper at nagja-jumper sila. Buti na nga lang kagabi, hindi kami, or sinabi kasi kagabi na pinuntahan kasi nila kasi medyo malayo kasi yung ano, so hindi nagkakaproblema dun sa main. So nagkakaproblema dito banda sa mga ano, sa may water list sa tubig. So pag pinuntahan mo kasi yan doon, medyo mahirap talaga kasi matubig nga kasi siya. So yun, yun po yun talaga is delikado siya. So dapat kagabi yun matatapos na siya. So nga ginabi na kasi sila. So hindi na pwede kasi madilim na masyado. So mamaya delikado, 'di ba? Kasi matubig kasi yun. So ang ginawa nila, pinuntahan nila kanina madaling araw. So nakabit ng kanina bandang eight, natapos na rin siya. So dapat papalitan talaga yung ano, yung mga wire niya kasi nga medyo ano-ano na kasi daw yung wire, medyo sira-sira na kasi siya. So kailangan ng palitan ng panibago. So nagawan na siguro sila nila ng paraan. Ayun lang, talagang na- nakaka-disappoint kasi 'di ba? Yung mga tao talaga dito, grabe guys. Talagang ano, wala silang magawa sa buhay. Gusto nila lahat libre-libre lang, pero yung iba nagsasuffer talaga na nagbabayad sila kasi pa ayaw mawala ng kuryente. So dapat pantay-pantay, hindi yung ano, 'di ba, naglolokohan lang ba? Yung parang iba naglo nanloloko lang. Na umaano lang sila ng kuryente na libre. Meron bang ganun? Siyempre wala, 'di ba? So kailangan talaga dapat magsikap na ano, parang kasi mahirap. Mahirap tayo mawala ng kuryente. So iba na nagkakasunog dahil nga din sa mga jumper-jumper na yan. So dito sa amin kasi squatter. So medyo ano talaga dito yung parang medyo mataas talaga ang per kilowatts nila. O kahit saan naman, kasi kahit doon kami sa Novaliches, pag wala kang sarili talagang kuryente. Kasi kung mag, uh, magpapakabit ka ng kuryente dito is abot ka talaga ng twenty plus. Kasi siyempre bukod pa sa pagkakabit mo, meron ka pang gagastusan ng wire, then magbabayad ka pa doon sa tao na mag, uh, mag ano, di ba? Medyo mataas talaga. Ayun lang, parang shout out ko lang yun sa mga tao na talaga nagja-jumper dyan. Ako, nakakaloka kayo. Diba? Ituloy kami, yung tuloy nangyari kagabi, syempre, nakikabit na kami sa kapitbahay, then magbabayad pa kami, and then, magkano yung babayarin namin doon sa kanila per night, ay isang gabi lang naman, kagabi lang, so ayun.
Eh, tuloy yung ano namin, yung ref namin, hindi namin nasaksak kasi siyempre, yung sinaksakan din kasi namin is mababa lang yung ano nila, yung two ten lang ata sila, yun ang pagkakarinig ko, or two twenty ba yun? Yun lang yung kuryente nila. So hindi kaya talaga ng magsasaksak ka pa ng ano, magsasaksak ka pa ng mga appliances na medyo mataas-taas yung ano, kain ng kuryente niya. So, hindi namin nasaksak yung ref kagabi. So, na-defrost siya. <laughs> Nakakatanggal, nakaka-defrost, so nande-defrost na naman ulit. Ayun, di ba? Napaka ano, pasaway talaga dito. Grabe. Ayun lang, shout out ko lang yun sa mga tao. Ay, tigilan nyo na yan kasi nagkakaroon tayo ng problema. So, nandadamay lang kayo ng ibang, you know, ng ibang tao. Nadamay lang kayo talaga.